Kumusta mga kasaliksik? Noong Setyembre 2024, naging laman ng mga balita ang muling pagpapakita ng Amerika ng matibay na suporta sa Pilipinas, partikular sa usapin ng West Philippine Sea. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa Ayungin Shoal, muling pinatotohanan ng Estados Unidos ang kanilang dedikasyon sa Mutual Defense Treaty sa pagitan ng dalawang bansa o MDT. Ang MDT na nilagdaan noong 1951 ay naglalayong magtulungan ng Pilipinas at Amerika sakaling magkaroon ng armadong pag-atake laban sa alinman sa mga bansa. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, nagpadala ng malinaw na mensahe ang Estados Unidos na handa silang tumugon kung sakaling alisin ng China ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang BRP Sierra Madre, isang lumang barkong pandigma na sinadya ng Pilipinas na itirik sa shoal noong 1999 ay nagsisilbing simbolo ng soberanya ng bansa sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa nakaraang mga buwan, naging sentro ito ng patuloy na tensyon dahil paulit-ulit na hinaharas ng Chinese Coast Guard ang mga resupply mission ng Pilipinas sa lugar. Sinabi ni Secretary Teodoro na anumang tangkang alisin ng barko ay itinuturing na isang clear act of war. Ang pahayag na ito ay kaagad na sinang-ayunan ng Amerika na nagsabing sa pamamagitan ng White House National Security Advisor Jake Sullivan na ang anumang pag-atake laban sa mga pwersa ng Pilipinas sa karagatan ay mag-uudyok ng agarang aksyon mula sa Estados Unidos. Dagdag pa rito, iginiit ng Amerika na ang Ayungin Shoal ay sakop ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas at walang legal na basehan ang mga inaangkin ng China. Bukod sa mga pahayag, nagkaroon din ng serye ng mga pagsasanay sa pagitan ng militar ng Pilipinas at Amerika. Ang mga naval exercises na ito ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng Philippine Navy at Coast Guard sa pagtugon sa mga maritime threat. Kabilang sa mga kasanayang isinagawa ang joint patrols sa South China Sea, kung saan ginamit ang makabagong teknolohiya ng Amerika tulad ng mga advanced radar systems at guided missile destroyers. Sa kabilang banda, mariin namang kinundena ng Beijing ang mga hakbang na ito. Tinawag ng China ang alyansa ng Pilipinas at Amerika bilang provocative at sinabing lalong pinapainit nito ang tensyon sa rehiyon. Gayunpaman, nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pagkilos ng Pilipinas ay para lamang protektahan ang sariling interes sa rehiyon. Anya, ang pagkakaroon ng alyansa sa Estados Unidos ay hindi para mang-away, kundi para lamang tiyakin ang seguridad at kapayapaan. Ang suporta ng Amerika hindi lamang sa salita at pagsasanay. May mga ulat din na nagpapadala ito ng logistic support tulad ng mga supply at kagamitan upang matiyak na ang operasyon ng Pilipinas sa Ayungin Shoal ay magpapatuloy.
Ang ganitong hakbang ay nagpapakita ng mas malalim na ugnayan ng dalawang bansa, isang ugnayang higit pang tumibay dahil sa patuloy na pressure mula sa China. Bagamat ang mga hakbanging ito ay nagbibigay lakas sa panig ng Pilipinas, nagdadala rin ito ng hamon. Kinikailangang timbangin ng pamahalaan ang pagprotekta sa karapatang teritorial ng bansa at ang pag-iwas sa isang direktang armadong labanan na maaaring makasama sa rehiyon. Sa kabila nito, nananatiling matibay ang paninindigan ng administrasyon na ang soberanya ng Pilipinas ay hindi dapat maikompromiso. At sa tulong ng isang makapangyarihang kaalyado tulad ng Estados Unidos, naniniwala silang mas mabibigyan ng proteksyon ng bansa laban sa agresyon ng China. Ang pagdedeklara ng Amerika ng suporta para sa Pilipinas sa Ayungin Shoal ay isa lamang bahagi ng mas malawak na issue sa West Philippine Sea. Habang lumalakas ang kanilang alyansa, patuloy ding tumitindi ang hamon mula sa Beijing na tila hindi umaatras sa kanilang mga ambisyon sa rehiyon. Sa darating na mga buwan, asahan ang mas marami pang hakbang mula sa dalawang panig habang patuloy na umiinit ang tensyon sa South China Sea. Noong Disyembre 2023, muling umigting ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ang mga insidente ng panghaharas ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas ay nagdulot ng pangamba sa seguridad at soberanya ng bansa. Dahil dito, iminungkahi ni Cagayan de Oro City 2nd District Representative Rufus Rodriguez na humingi ng tulong ang Pilipinas sa Estados Unidos upang mapigilan ang patuloy na panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang mga insidenteng ito ay kinabibilangan ng paggamit ng water cannon at laser attacks ng Chinese Coast Guard laban sa Philippine Coast Guard vessels na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ngunit patuloy itong inaangkin ng China. Ang mga agresibong aksyon ng China ay nagdulot ng pagkaantala at panganib sa mga misyon ng Pilipinas sa lugar. Bilang tugon, nanawagan si Representative Rodriguez na gamitin ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty o MDT nito sa Estados Unidos. Ang MDT na nilagdaan noong 1951 ay naglalayong magtulungan ng dalawang bansa sakaling magkaroon ng armadong pag-atake laban sa alinman sa kanila. Ayon pa kay Rodriguez, panahon na upang hilingin ng pamahalaan ang tulong sa Estados Unidos upang mapigilan ang patuloy na panghaharas ng China laban sa mga barko ng Pilipinas kaugnay ng pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea.
Bilang tugon sa panawagan ni Representative Rodriguez, muling pinagtibay ng Amerika ang kanilang suporta sa Pilipinas. Sa isang pahayag nga, sinabi ng US Department of State na ang anumang armadong pag-atake laban sa mga puwersa ng Pilipinas, mga pampublikong barko o sasakyang panghimpapawid sa West Philippine Sea ay mag-uudyok ng mga obligasyon sa ilalim ng MDT. Dagdag pa rito, kinundina ng Amerika ang mga agresibong aksyon ng China at nanawagan para sa pagpapanatili ng kalayaan sa paglalayag at paglipad sa rehiyon. Upang mapalakas ang kanilang kooperasyon, nagsagawa din ng Pilipinas at Amerika ng mga joint naval exercises sa West Philippine Sea. Ang mga pagsasanay na ito ay naglalayong palakasin ang interoperability ng kanilang mga hukbong dagat at mapahusay ang kanilang kakayahan sa pagtugon sa mga maritime threats. Kabilang sa mga aktibidad ang simulated defense operations, maritime patrols at search and rescue missions. Bukod dito, nagkaroon din ng mga high-level meeting sa pagitan ng mga opisyal ng Pilipinas at Amerika upang talakayin ang mga estratehiya sa pagharap sa mga hamon sa West Philippine Sea. Tinalakay sa mga pulong na ito ang posibilidad ng pag-deploy ng karagdagang mga assets ng Amerika sa rehiyon, pati na rin ang pagpapalakas ng intelligence sharing at logistic support. Sa kabila ng mga hakbang na ito, patuloy pa rin ang panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas. Katulad na lamang noong Enero 2024, muling nagkaroon ng insidente kung saan ginamit ng Chinese Coast Guard ang water cannons laban sa isang Philippine Navy vessels na nagsasagawa nga lamang ulit ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling matatag ang posisyon ng Pilipinas sa pagprotekta sa ating soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Sa tulong ng Amerika at iba pang kaalyado, patuloy na nagsusumikap ang bansa na mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon, habang iginigiit ang ating mga karapatan sa harap ng mga agresibong aksyon ng China. Noong Hulyo 2024, muling umigting ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China at sa gitna ng mga ulat ng panghaharas ng Chinese Coast Guard sa mga resupply missions ng Pilipinas, dito pa lang ay nag-alok na nga ng suporta ang Amerika. Ayon kay White House National Security Advisor Jake Sullivan, handa ang Amerika na gawin ang kinikailangan upang matiyak na maipagpatuloy ng Pilipinas ang resupply sa BRP Sierra Madre. Dagdag pa niya, malinaw na ipinaabot ng Estados Unidos sa China na sakop ng Mutual Defense Treaty ang anumang pag-atake sa mga pwersa ng Pilipinas. Pero alam mo ba na sa kabila ng alok na ito, nanindigan naman ng National Security Council o NSC ng Pilipinas na ang resupply mission sa Ayungin Shoal ay solong operasyon lamang ng Pilipinas.
Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, bagamat nagpapasalamat ang Pilipinas sa suporta ng Amerika, ang aktwal na operasyon ng resupply ay isinasagawa lamang dapat ng mga Pilipino. Dagdag pa niya, ang Amerika ay nagbibigay ng suporta sa pamamagitan ng intelligence, surveillance at reconnaissance upang mapahusay ang maritime domain awareness ng Pilipinas. Pero ang direktang partisipasyon sa mga misyon ay nananatili namang responsibilidad lamang ng Pilipinas. Ang desisyong ito ay nagpapakita ng determinasyon ng ating bansa na ipakita na kaya nating ipagtanggol ang sarili nating teritoryo. Ang ganitong posisyon ay nagpapakita ng balanseng ugnayan sa pagitan ng pagtanggap ng tulong mula sa mga kaalyado at pagpapanatili ng independensya sa mga kritikal na operasyon. Sa kabila ng pagtanggi sa direktang partisipasyon ng Amerika sa mga resupply missions, patuloy naman ang kooperasyon ng dalawang bansa sa iba't ibang aspeto ng seguridad. Ang pagtanggi ng Pilipinas sa alok ng tulong ng Amerika ay hindi nangangahulugang paglayo sa alyansa. Sa halip, ito ay nagpapakita ng kumpiyansa ng Pilipinas sa kakayahan nating ipagtanggol ang ating sarili. Noong July 30, 2024, inihayag ng Amerika ang pagbibigay ng $500 million o 30 billion pesos na tulong militar sa Pilipinas. Ang pondong ito ay nakatuon sa militarisasyon ng Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine Coast Guard o PCG na naglalayong palakasin ang kakayahan ng bansa sa pagtatanggol at seguridad. Ang anunsyo ay ginawa nina US Secretary of State Antony Blinken at Defense Secretary Lloyd Austin sa isang press conference sa Camp Aguinaldo, kasama sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Defense Secretary Gilberto Teodoro. Ayon kay Blinken, ang karagdagang pondo ay bahagi ng $2 billion na foreign military financing na inaprobahan ng Washington noong Abril. Inilarawan niya ito bilang isang once-in-a-generation investment upang makatulong sa modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas at Coast Guard. Sinabi ni Austin ang suporta ng Amerika sa AFP modernization ay bunga ng kanilang pakikipagtulungan sa US Congress. Dagdag pa niya, nais nilang doblihin ang kanilang investment para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa bansa. Nagpasalamat naman sina Teodoro at Manalo sa makasaysayang 2+2 Ministerial Consultation at sa tulong ng Amerika para sa Pilipinas. Ayon kay Teodoro, ang investment ng Estados Unidos ay hindi lamang makakatulong sa kakayahang pangdepensa ng bansa, kundi maging malaking tulong din ito sa EDCA pagdating sa humanitarian assistance, disaster relief operations sa bansa.
Sa kabila ng positibong pagtanggap ng Pilipinas, nagkaroon naman ng iba't ibang reaksyon mula sa China. Ayon kay Senate President Francis Escudero, ikagagalit ng China ang $500 million na defense at security aid na ibinigay ng Estados Unidos sa Pilipinas. Naniniwala siyang karapatan ng Pilipinas na palakasin ang sariling hukbong sandatahan para sa seguridad at kapayapaan. Samantala, nagbabala ang Human Rights Watchdog na karapatan sa pinakabagong pangako ng Estados Unidos. At ito nga ay $500 million investment. Ayon sa kanila, maaaring gamitin ito ng gobyerno ni Ferdinand Marcos Jr. o President Marcos sa paglabag sa mga karapatang pantao at pandaigdigang humanitarian law. Ang pagbibigay ng Amerika ng $500 million na tulong militar sa Pilipinas ay nagpapakita ng patuloy na pagpapalakas ng alyansa ng dalawang bansa sa harap ng mga hamon sa rehiyon. Matatandaan naman na noong Oktubre 22, 2023, muling umigting ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa South China Sea matapos harangin at banggain ng mga barko ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng pagkasira ng mga barko ng Pilipinas at naglagay sa panganib sa kaligtasan ng mga tripulante nito. Kaya naman bilang tugon, mariing kinundena ng Amerika ang mga aksyon ng China. Ayon sa pahayag ng Amerika, ang mga mapanganib at illegal na aksyon ng Chinese Coast Guard at Maritime Militar ay humahadlang sa lehitimong resupply mission ng Pilipinas. Bukod nga sa Amerika, nagpahayag din ng pagkabahala ang iba pang mga bansa tulad ng Australia, Canada, Japan at European Union. Kinundena nila ang mga agresibong aksyon ng China at nanawagan sa pagpapanatili ng kalayaan sa paglalayag at paglipad sa rehiyon. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng malawakang suporta ng international community sa Pilipinas at sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Sa kabila ng mga pahayag na ito, patuloy pa rin ang mga insidente ng panghaharas ng China sa mga resupply mission ng Pilipinas. Katulad na lamang nitong Nobyembre lamang, muling nagkaroon ng insidente kung saan ginamit ng Chinese Coast Guard ang water cannons laban sa isang Philippine Navy vessels na nagsasagawa na naman ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Ang insidenteng ito ay muling nagdulot ng panawagan para sa mas matibay na aksyon mula sa Estados Unidos at iba pang kaalyado ng Pilipinas. Upang mapalakas ang kanilang kooperasyon, nagsagawa na rin ang Pilipinas at Estados Unidos ng mga joint naval exercises. Bukod dito, nagkaroon na nga rin ng mga high-level meetings. Pero sa huli, isa lang ang pangako ng Amerika na handa nilang ibuwis ang kanilang mga buhay para protektahan ang itinuturing na nilang kapatid na bansa.
na nakasama na nga nila ang Pilipinas sa iba't ibang mga pangyayari sa kasaysayan. Nagkaroon man ng iba't ibang presidente sa Pilipinas, ngunit ang Amerika ay nanatiling matatag ang relasyon at pangako sa Pilipinas na hindi nila tayo pababayaan na maapi ng kung sino man o anumang mga bansa.